Nagdakkel ya buksit niya, Apo.
Pinaggaga lagi dito.
Dua na, kadua mi na rabii, Apo.
Ay, pati dakayo nagaga.
Wen, ay, sus, alas 3 kami nga nakasangpet ti Central.
Akin nasapa tayo karon nagawid, agsubli tayo pay.
Agsapa.
Subli tayo pay. Maminsan.
Wen.
Abang ko ibus.
Happy hour tata jay sinta eh.
Aya, abang ko ibus ba? Tiya.
Tatay Apo, makawawid ako kunam tata, datay ito, ikaw, nagsubli tayo manan, haanan.
Ana, nasakit na kami, kano, alas 3 yung idang into, da kami, alas
Ala, hindi pa agkape nga ron, hindi McDonald's, McKape.
Awan.
Manan, basta na.
Hindi ako. Nagutot ta kadua ko. Problema ko yung kwarto mi nga duan. Ano, exhaust na na dyan, kasano ako.
Five star, Apo, ungkot exhaust nan.
Five star to no malpas. Half star to.
Ay, Apo, di utot na gayam ti mangpa-alarman.
<laughs> Okay, okay lang na. At least kina nadaydayaw.
Nadaydayaw.
Kanto nga mamuan tamo dyan owner dato yung building.
As ano ko mga nadayaw?
It's already the fourth time kunana kano, no, adda nga panagsigarilyo. So, ay, na kami, di tayo kami, nakita kami, nagsulat kami.
Hindi, masit lang kasi ako.
So, awan dito.
Ay, awan siguro. Mabalin siguro sindi to eh.
Ano tayo sisigarilyo?
Baka siguro yun.